Bago tayo manalangin, huminga ka muna. Tahimik lang. Bitawan mo muna ang listahan gusto mo ihiling sa Diyos. Ang mga hinihintay mo pa, ang mga panalanging tila nakabitin. Ngayong sandaling ito, alalahanin mo lang kung gaano kabuti ang Diyos. O magpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat Siya'y mabuti, ang kaniyang tapat na pag-ibig ay magpakailanman. Awit Kabanata 107, Talata 1. Ang kabutihan ng Diyos. Hindi ito nagsimula nang naging mabait tayo. Hindi ito lumalakas kapag tayo'y nananalangin. At lalong hindi ito humihina kapag tayo'y nagkukulang. Ito'y palagian, tapat, at walang hanggan. Kaya anuman ang nararamdaman mo ngayon, masaya man o pagod, mataas man ang pananampalataya o halos wala na, may dahilan ka pa rin para sabihin, "Salamat, Panginoon, sapagkat Ikaw ay mabuti." Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, hindi man perpekto ang buhay ko, hindi man perpekto ang paligid, hindi man perpekto ang sarili kong puso, Ikaw ay nananatiling mabuti. Salamat po, Panginoon, hindi dahil maganda ang lahat, kundi dahil kahit kailan, hindi ka naging masama sa akin. Kahit ako'y minsan naging suwail, hindi mo ako iniwan. Kahit ako'y minsang lumayo, hindi ka sumuko. Kahit ako'y maraming tanong, marami ring sagot ang ibinubulong mo sa iyong paraan, sa iyong oras. Panginoon, salamat dahil hindi nakadepende sa sitwasyon ang iyong kabutihan. Dahil kung ang batayan ng pasasalamat ko ay kung gaano kaayos ang buhay ko, matagal na akong tumigil magpasalamat. Pero salamat dahil ikaw mismo ang dahilan. Ang iyong kabutihan, iyon ang dahilan ko. Na kahit may pagkukulang, may katapatan ka. Na kahit may sakit, may kalakip na kagalingan. Na kahit may luha, may kasamang yakap. Na kahit may gabi ng dilim, may liwanag ng umaga. Na kahit may pagod, may presensya mong nagpapahinga sa akin. Salamat sa mga panahong hindi ko nakita ang ginagawa mo. Pero ngayon, unti-unti kong nauunawaan. Lahat pala ay bahagi ng iyong kabutihan. Turuan mo po akong hindi lang magpasalamat kapag may biyaya. Turuan mo akong magpasalamat dahil ikaw ay Diyos at sapat na iyon. Panginoon, kapag tinanong ako ng puso ko kung bakit ako nagpapasalamat, ipaalala mo ito.
Dahil ang Diyos ay mabuti at ang kaniyang tapat na pag-ibig ay magpakailanman. Hindi ito tungkol sa dami ng tinanggap ko. Hindi ito tungkol sa gaano karaming prayer request ang na-approve. Hindi ito tungkol sa ginhawa o kasaganaan. Ito'y tungkol sa iyong kabutihan. Salamat dahil kahit hindi ko lubos makita ang kabuuan ng iyong plano, tinitiyak mo pa ring hindi ako napapahamak. Salamat sa mga pintuang isinara mo na kalaunan pala'y proteksyon sa akin. Salamat sa mga hindi mo na ngayon ko lang napagtantong oo pala sa mas mabuting direksyon. At Panginoon, salamat din sa mga pangyayaring paulit-ulit akong binago. Hindi man agad gumaan ang loob, pero unti-unti binubuo mo akong muli. Hindi man agad luminaw ang daan, pero araw-araw, sinasamahan mo akong lumakad. Panginoon, salamat sa mga taong ginamit mo. Mga tahimik lang pero tumulong. Mga nakangiti pero dumaan na rin sa sugat. Mga nagsabing, "Kaya mo yan," nung halos wala na akong lakas. Salamat po sa panibagong pagkakataon araw-araw, sa bawat umaga na gising pa ako, sa bawat gabi na may pagkakataong magpahinga, sa bawat hininga na nagpapaalala, nabubuhay pa ako at may layunin ka pa sa akin. Panginoon, kung sakaling lumalim muli ang gabi, kung sakaling muling sumikip ang dibdib, kung sakaling muling mabingi ang paligid, turuan mo akong huminga ng malalim at sabihin, "Salamat, Panginoon, sapagkat Ikaw ay mabuti." Kapag hindi ko na makita ang sagot, turuan mo akong makita ka. Kapag hindi ko na kayang umasa, turuan mo akong lumapit muli sa iyo. Kapag pagod na akong maghintay, turuan mo akong manahimik sa presensya mo, dahil sa presensya mo, may kapayapaan, may paghilom, may kabutihan. Sa araw na ito, hindi ako lalapit para humingi. Lalapit ako para magpasalamat. At sa pagpasok ko sa iyong presensya, dala ko ang puso kong handang magsabi ng, "Ikaw ang mabuti, at salamat dahil hindi mo ako iniwan kailanman." Sa pangalan ni Jesus, Amen. I-type mo lang "Amen" sa comments kung ito rin ang panalangin mo ngayong araw. Tandaan mo, hindi kailanman tumitigil ang kabutihan ng Diyos. Kaya kahit mag-iba man ang pakiramdam, kahit magbago ang panahon, kahit bumagal ang sagot, manatili tayong nagpapasalamat sapagkat Siya ay mabuti at ang kaniyang pag-ibig ay magpakailanman.